Sumainyo ang Panginoon. Ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Kristo ayon kay San Mateo.
Noong panahong iyon, iniharap si Jesus kay Gobernador Poncio Pilato.
Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Tanong sa kanya ni Pilato. Sumagot si Jesus.
Kayo na ang nagsasabi.
Ngunit nang paratangan siya ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan, hindi siya sumagot. Kaya't sinabi sa kanya ni Pilato,
Hindi mo ba naririnig ang mga ipinararatang nila sa iyo?
Ngunit hindi sumagot si Jesus kaputok man. Kaya't nagtaka ang gobernador.
Tuwing pista ng Paskwa, kinaugalian na ng mga gobernador ang magpalaya ng isang bilanggo, sino mang mahiling ng taong bayan. Noon ay may isang kilalang bilanggo na nagngangalang Barabas. Kaya't nang magkatipon ang mga tao, tinanong sila ni Pilato.
Sino ang ibig ninyong palayain ko? Si Barabas o si Jesus na tinatawag na Kristo?
Alam ni Pilato na inggit ang nagudyok sa kanila na dalhin sa kanya si Jesus. Hindi lamang iyan. Samantalang siya'y nakaluklok sa hukuman, nagpasabi sa kanya ang kaniyang asawa.
Huwag kang makialam sa taong iyan na walang kasalanan, sapagkat kagabi pinahirapan ako ng aking panaginip tungkol sa kanya.
Ang mga tao nama'y sinulsulan ng mga punong saserdote at ng matatanda ng bayan na hilingin kay Pilato na si Barabas ang palayain at si Jesus ay ipapapatay. Muli silang tinanong ng gobernador.
Sino sa dalawa ang ibig ninyong palayain ko?
Si Barabas po! Sagot nila. Sinabi sa kanila ni Pilato.
Kung gayon, ano ang gagawin ko kay Jesus na tinatawag na Kristo?
Sumagot ang lahat.
Ipako sa krus!
Bakit? Anong masama ang ginawa niya?
Tanong ni Pilato. Ngunit lalo pa nilang isinigaw.
Ipako sa krus!
Nang makita ni Pilato na wala na siyang magagawa at malamang pang magkagulo ang mga tao, nagpakuha siya ng tubig at naghugas ng kamay sa harapan ng mga tao.
Wala akong pananagutan sa kamatayan ng taong ito. Bahala kayo.
Sabi ni Pilato. Sumagot ang mga tao.
Pinananagutan namin at ang aming mga anak ang pagkamatay niya.
At pinalaya niya si Barabas. Ngunit ipinahagupit si Jesus at ibinigay sa kanila upang ipako sa krus. Si Jesus ay dinala ang mga kawal ng gobernador sa pretoryo at nagkatipon ang buong batalyon sa paligid niya. Hinubaran nila siya at sinuotan ng isang balabal na pulang-pula. Naglikaw sila ng halamang matinik at ipinutong sa kanya. Saka pinapaghawak ng isang tambo sa kanang kamay at palibak siyang niluhod-luhuran at binati.
Mabuhay ang hari ng mga Hudyo!
Siya ay pinaglulurhan. Kinuha nila ang tambo at siya ay pinaghahampas sa ulo at matapos kutyain, kanilang inalisan siya ng balabal. Sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus. Paglabas nila ng lungsod, kanilang nakita ang isang lalaki nagngangalang Simon, isang taga-Sirene. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus. Pagdating sa lugar na tinatawag na Golgota, na nangangahulugang pook ng bungo, binigyan nila si Jesus ng alak na hinaluan ng apdo, ngunit nang matikman niya ay hindi ininom. Nang maipako na siya sa krus, pinaghati-hatian nila ang kanyang mga damit matapos magsapalaran, at naupo sila upang siya'y bantayan. Nakasulat sa kanyang ulunan ang sakdal laban sa kanya.
Ito'y si Jesus, ang hari ng mga Hudyo.
Dalawang tulisan ang kasabay niyang ipinako sa krus, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Nilibak siya ng mga nagdaraan at tatangu-tangu pang sinabi,
Di ba, ikaw ang gigiba ng templo at muli magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus.
Kinutya rin siya ng mga punong saserdote, ng mga eskriba at ng matatanda ng bayan. Sabi nila,
Iniligtas ang iba, ngunit ang sarili di mailigtas.
Di ba siya ang hari ng Israel? Bumaba lang siya ngayon sa krus, maniniwala kami sa kanya.
Nananalig siya sa Diyos at sinasabi niyang siya ang anak ng Diyos. Iligtas siya ng Diyos kung talagang iniibig siya.
At inalipusta rin siya ng mga tulisang ipinakong kasabay niya mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon. Ay nagdilim sa buong lupain. Na mag-iikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus.
Eli, Eli, lama sabachthani.
Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Narinig ito ng ilan sa mga nakatayo roon at sinabi nila,
Tinatawag niya si Elias.
Agad tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng espongha, tinigmak ng maasim na alak, inilagay sa dulo ng isang tambo at ipinasipsip kay Jesus. Ngunit sinabi naman ng iba,
Hintayin muna! Tingnan natin kung darating si Elias upang iligtas siya.
Muling sumigaw si Jesus at nalagutan ng hininga. Biglang napunit sa gitna ang tabing ng templo, mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nayanig ang lupa, nagbitak ang mga bato, nabuksan ang mga libingan, at nabuhay ang maraming banal na namatay na. Lumabas sila ng libingan, at nang muling mabuhay si Jesus, sila'y pumasok sa banal na lungsod at nakita roon ng marami. Nasindak ang kapitan at ang mga kawal na nagbabantay kay Jesus. Nang maramdaman nila ang lindol at masaksihan ang lahat ng nangyari.
Tunay, anak ng Diyos.
Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Jesus, kami ay isama sa iyong pagdurusa. Yayamang ikaw at di iba, sakdalin naming tuwina, luwalhati ng lahat na.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Taas nga po muna natin yung ating mga palaspas at iwagayway. Ayan. Yan, okay po. Maraming salamat. Ngayon po, dumating na tayo sa pinakatampok na linggo ng ating paghahanda, ang Semana Santa. Kung kanina po ay nakilahok po yung ibang naririto sa inyo ngayon, napanood niyo po siguro kanina yung ating